Ito na, ipagpapatuloy na rin pala ng COMELEC ha, ang pag-iimprenta. Naku, nung nakaraan kasi tinigil at halos 130 plus million pala, Nelson, ang nasayang. Yung nauna nilang inimprenta. Para daw po ito sa local at national elections kasama na ang BARMM parliamentary elections. Nakapag-imprenta na po kasi ang COMELEC ng 6 na milyong balota bago po ito ipatigil ng Korte Suprema dahil sa inisyu na temporary restraining order. Sinabi po ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dapat ay nagsimula ng mag-imprenta ng mga balota noong Biyernes pero naudlot po ito dahil sa pag-atras ni FLM, ito pong si Francis Leo Marcos. Nakita mo ito si Francis, ano? Doon ba sinuspindi, tinanggal siya sa COMELEC?
Oo.
Umapila, kumuha ng ano, TRO.
TRO.
Nung na TRO, nag-back out naman.
Nung ibinalik siya, oo, nag-withdraw. Di, sasabi niya, eh kung masasayang lindang yung mga balota dahil sa akin, mag-withdraw na ako para pwede nang gamitin yan.
Oh. Oh.
Eh, sabi naman ng COMELEC, eh hindi, kahit na mag-withdraw siya, hindi naman siya kasali dun sa...
Ayun. Oh.
<laughs>
<laughs> Eh ako naman sa'yo, Kuya Francis Leo Marcos, mag-withdraw ka na at ikaw ay tumulong. Withdraw sa bangko, marami naman siyang pera, di ba?
Yun, importante, oo.
Pero, at sabihin mo, ako na sasagot doon sa mga nawala, ha? 132 million lang naman yan. Kailangan daw po kasi ng COMELEC ng 2 hanggang 3 araw para baguhin ang database at ang serialization ng mga balota na makabuo ng 1,667 na mukha ng balota. Ayon pa po kay Chairman Garcia, ipinaalam niya sa mataas na hukuman sa pamamagitan po ng Chief Justice Alexander Gesmundo na magsisimula muli ang pag-imprenta ngayon pong Monday, ngayon pong araw na ito. Ayun, sa panig naman Nelson, itong si Attorney Jimmy Bondoc, yung ating kaibigan, ano ha, aba, parang hindi daw po katanggap-tanggap sa kanya yung pagkakasayang ng 132 million pesos dahil po sa pag-imprenta ng balota. Ayon po kay Attorney Jimmy Bondoc, bawat piso na sayang ay maaari pa sanang pakinabangan ng mga Pilipino at paarian niyang pagiging pambili ng pagkain, di ba? Sa edukasyon, sa healthcare at kabuhayan. Hindi ito katanggap-tanggap lalo't ang 13.2 milyong pamilyang Pilipino ang markado daw po ng sarili po nilang sila ay mahirap. O, hanggang noong huling bahagi ng 2024, batay po dun sa tugon ng masa survey ng Octa Research. At binabanggit pa po ni Attorney Bondoc, dapat siguro muna no, ng COMELEC, walang apilang Sinisiguro na po muna ng COMELEC na walang aapilang aspirant o hintayin ang hatol ng Korte Suprema sa mga petisyon bago sila magsimulang mag-imprenta. Ang problema, baka naman sila ay mahuli. 6 na milyong balota po na nagkakahalaga ng 22 pesos bawat isa, katumbas po noon, 132 million ang suma total. Rekta sa basurahan po, mas malaki na anya sa kinukuyog na mga mambabatas na 125 million na confidential funds ni VP Inday Sara. Ayun, tama din naman, may punto din naman. Pero ang tanong nga natin yan, paano natin ito susolusyonan, ano? Paano po natin ito re-resolbahin? Sabi ng COMELEC, <clears throat> kung hindi kami mag-imprenta, baka mahuli naman kami, hindi kami gumagawa ng aksyon.
Mhm.
Ang problema, nag-imprenta sila, lumabas naman ng TRO, simula na naman sa bago. Hindi, pero meron na raw sila parang facility ngayon, na yung, ano, yung recycling facility, na yung mga papel daw yon, kapag ka na-recycle, ay pwede pa nilang magamit uli.
Mm. Kaya lang pa, yan ang pinakamababang ano eh.
Oh. Yung recycled paper?
Eh, kasi papel lang makukuha mo, di ba? Eh, mas mahal dyan yung printing eh.
Ah.
Di ba?
Ayun na nga, ayun na nga.
Oo.
Kasi pag imprenta pala, 22 pesos ang kada isa, papel.
May yung ano lang.
Yung kapag ka na-recycle mo na, baka yun, 2 centimos na lang yun.
Oo.
Oh.
Mura lang kasi ang papel kumpara sa print.
Oo nga. Hindi, siguro, kasi matagal din pala matapos yan. Baka tapos na eleksyon, saka lang matapos yung recycling.
Yun pa, matagal pa.
At least, baka magamit na lang nilang ano, coupon bond.
<chuckles>
Di ba?
Aha.